Matapos kaladkarin ng kampo ni Cassandra Li Ong ang first couple sa Pogo, mariing pinabulaanan ng palasyo ang pinakalat na larawan ng Pangulo at ni First Lady Liza Araneta Marcos kasama ang umano'y mga Pogo executives kasama si Ong. Ayon kay Special Envoy of the President for Tourism and Trade to the People's Republic of China, Benito Techico, bagamat legit ang larawan na lumitaw, hindi naman umano totoo ang kwentong ibinahagi dito. Anya, nagpa-picture lamang si Cassandra Li Ong kasama ang grupo nito kina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza sa isang restaurant sa Pasay City.
Yung litrato ay totoo, but yung storya po ay yun, mali. Ayun ang masasabi kong totoo.
Ayon kay Techico, kuha ang litrato noong 2020 pagkatapos ng pandemya nang mag-dinner sila at nag-request ang may-ari ng restaurant na magpa-picture sa presidente kasama ang mga kaibigan nito. Marami anya ang nagpa-picture kaya hindi nila alam kung sino-sino ang mga ito, kaya hindi tamang palitawin na magkakilala ang Pangulo at si Ong na nag-uugnay sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sinabi ni Techico na ngayon lamang niya nalaman na si Ong ay kasama sa mga nagpa-picture matapos ilabas ni Topacio ang larawan. Sinabi pa ng Special Envoy na napilitan siyang magsalita dahil unfair na idawit ang Pangulo sa issue kay Ong at binigyan diin na walang anumang koneksyon ang first couple kay Ong.
Feels that it's so unfair. Diba? It's so unfair already to the president that he keeps on working hard and then yet hindi matapos-tapos ang mga paghahanap ng storya. Sabihin natin gano'n, no? Ayaw na lang nating magsalita ng, I mean, walang katapusan.